Matapos nga nating i-vlog yung one way na ginawa ng Nagkaisang Nayon, ay sticker naman ang pinamigay nila dito sa aming terminal. At napapakinabangan na ito namin sa ngayon. Laking tuwa ko nung nagbigay ng reflectorized sticker ang barangay Nagkaisang Nayon dahil noon pa gumagamit na talaga ako ng ganito.
Kanya-kanyang dikit ng sticker, meron nagdidikit sa baba. At ayun na nga, nagre-reflect siya pagkagabi na. Kailangan lang talaga ng ilaw para makita siya nagre-reflect. Reflectorized sticker, inisyu ng Barangay Nagkaisang Nayon.
Nasa yung pagpili naman kung saan mo ilalagay yung mga sticker eh. Basta kung saan mo pili ilagay, doon mo lang siya ilagay. May naglalagay sa taas. At yan nga kung paano nila i-design. Ang mahalaga, meron tayong reflectorized sticker para recognize tayo sa gabi. Para sa akin, mas safe tayo kung meron tayong reflectorized sticker na nakabit sa ating mga sidecar para nare-recognize tayo ng mga kasabayan nating ibang mga sasakyan sa kalsada, lalo na po sa gabi. Hindi man to nagagamit sa umaga pero laking tulong na ito sa gabi. Para sa safetyness, sang-ayon ako sa reflectorized sticker na ito.
Yan. Hanggang doon, may mga reflectorized sticker na. Bihira na sa amin halos ngayon yung wala. Karamihan meron na. Nire-required na yan sa mga susunod na panahon, yung reflectorized sticker na to.
Jess Cab Channel.